Hi guys, ako na si Sita, ang sikat nga vlogger sa Molave. Like ko niyo ha, i-share. Naadi ko karon sa Molave guys, kay i-promote ako ilang mga lugar, oh, ilang mga view oh. Kung trabaho sa una guys, driver. Karon driver gihapon, pero lalaki na kung driver no. Abi nyo guys no, nindot yung takay view during the pita ay. Pero guys, tungod aning lakiha, nabatig ilang view diri ay. Sus, napay lawas. Di mag-argue sa liwas ay. Napay tiil, way himasa ang kabugis. Napay kuko galagom. Sus, naku, unsaon na na siya ay. Sus guys, kayong tawanan no. Klaro kayong buguon kay di jud kasabot ay. Bisan kung saan pagdungdungog, di jud kasabot. Abi nyo guys, napay porma oh. Taga bukid kay barug ay. Kaunsa ka na siya ni Molave, napakaulaw lamang ni siya ay.
Kang bayuta ka ba? Ganina ra ko naminaw nimo. Ano hilabtanon mo kay ka?
Hoy, wala ko manghilabot nimo, nag-vlog ra ko no.
Vlog si mo kabuang ganina ra ka panghimantay na ako. Tuo ko ka na akong bayuta ka, ma-vlog ka unya.
Hoy, wa ko manghimantay nimo. Aron ka masayod, ako ang pinakasikat nga vlogger sa Molave.
Sikat si mong kabuang. Sikat mo ka nimo pagkahimantayon.
Siyempre sikat jud ko. Kaya ang tawag nila nako idol.
Sikat si mong kabuang. Ako ang tuo ko niya, musikat Ginoo ka ron.
Ngano masuko man ka nga vlog ra man ni?
Vlog. Ano ka pila-pila mo ko nimo? Anong inon mo ko nimo kulay himasa?
Hi guys, naitaw diri nga nasuko kay giingnan ako nga way himasa.
No. <laughs>
Sunod gani, ug moani mo Molave, pangimasa mo daan kay masuko ra ba mo og masawayan.
Wa, kay kang bayuta ka, mura kag K B L.
Unsay K B L?
Karaang bayot sa lungsod.
Raang bayot bitaw, pero daghan kay kog followers no.
Follower si mong kabuang, kisa may mo palo nimo, hinawayon kay kanda ko.
Hoy, dose lang mo akong followers. Kung mo follow kay katrisi ka, inaana ko kasikat no.
Follower si mong kabuang, masikat pa ko nimo buang ka. Hello guys, di bayot diri bagong nasugdan ay hinawayon kayo kay nguda kay musikat.
Ay vlogger ni puti siya.
Ah, kapakaulaw laman tong bayuta guys. Nangangkon nga vlogger ako, wa pa mauso ng YouTube o Facebook vlogger ako, anong masayod mo sa tanan.
One hour later.
Hello guys, may buntag guys no. Anak ko diri sa Bambong Jut guys. So nakita niyo diri sa akong likod na kalabasa, pero subayon na to ni guys, ug kalabasa ba ni tinuod kay basig kamuti ni guys ba. Kay mga tao diri mga buang-buang na pa pod kay subayon na to guys ha, ug kalabasa ba gyud guys ha. Tanawa, tanawa. Okay guys, guys, tanawa na to guys ha, ug kalabasa ba gyud siya guys ha. Kung nasayran guys, ah, kalabasa gyud siya guys, mo nagipang tanom diri guys.
Oy pre, unsa man na pre, bago nasugdan.
Ah, wala ko mabuang pre. Oy, ga-vlog ko pre.
Pila ba ka followers mo pre?
Oh, sikat-sikat na gyud ko pre. Kay akong followers pre, eighteen na ka mo pre.
Labaw lang og tulo ka followers mo pre. Siguro guys ha, namo kay bagong vlogger ring age.
Pre, ba? Basta.